Happy, Happy New Year sa ating mga kapuso sa abroad na napapanood tayo ngayon sa pamamagitan ng GMA Pinoy TV. Lalo na kina Ariel Mendoza dyan sa Rome and family. Nariyan din ang GMA Live TV, which is the only Filipino lifestyle channel abroad, at syempre ang GMA News TV. At dahil nagsisimula na po ang isang bagong taon or malapit na magsimula, curious ba kayo kung ano ang mga posibleng mangyari next year? Syempre, pag ganitong magbabagong taon, usong-uso ang mga prediksyon. Panoorin natin ang ilan dyan mula sa isang psychic at feng shui consultant. Sa loob ng ilang araw, magpapalit na ang taon. Mula sa Year of the Rabbit, lilipat na tayo sa taon ng mga dragon. Ayon kay Brother Robert, isang psychic at feng shui consultant, ang 2012 ay Year of the Water Dragon at mag-uumpisa ito sa January 23. May elements daw ito na tubig at kahoy kaya magiging maganda raw ang pasok ng bagong taon.
It is a good year, supposedly, based on positioning of the stars and then based on the elements that are present for next year.
Sa kabila ng magandang ekonomiya, aniya hindi pa rin maiwasan umano ang kalamidad dahil sa climate change.
Water on top. So I mean to say, there will be lots of rains for 2012. May mga times na, kumbaga parang it's summer and yet it's nandyan yung bagyo. So in terms, earthquake. Pero bandang southern part ng Philippines ko nakikita yon.
Subalit huwag naman mabahala dahil dasal at tamang paghahanda ang mga paraan para maligtas sa anumang sakuna. Maswerte naman daw ang taong 2012 para sa pagnenegosyo, lalo na kung may kinalaman sa pagkain. Swerte din ang real estate at construction dahil sa water at wood element nito. Sa personal at love life naman,
It's also a good year to marry. Okay, pero mas typical na maganda yung cool months.
pagdating naman sa kapalaran ni Pangulong Aquino,
Marami pang mga intrigang mangyayari. So, good thing with him is that, he's trying also to control himself. He'll be working more, something good for next year. Makikita natin yung efficiency sa work na hinahanap pa rin nila in the past year na hindi natin nakita. Mas nakita ko magagawa niya by next year yon. When it comes to love life naman, I see somebody na not necessarily in the showbiz na may involved sa kanya, but I don't think he will marry by this year.
samantala ayon sa kanya, iba naman daw ang kapalaran ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo.
Katulad nangyari kay President Erap, yun din mangyayari sa kanya.
Sa showbiz, may reading siya sa kapalaran ni Dingdong Dantes at Marian Rivera.
I have this feeling that they are meant for each other. Matutuloy sa altar yung kanilang tambalan.
Sinabi rin ni Brother Robert kung ano-ano mga sign na maswerte sa 2012 pagdating sa career, love at health.
Very good na bracket are, number one is rooster, okay, rat, monkey, and pig. Okay, nasa middle bracket naman ang tiger, Snake, the horse, and what do you call this? The sheep. Sabi nga, sa Chinese belief, no, in Feng Shui is that one way to ward off, no, itong mga negative na mga energies that you will be receiving sa year na yon is to do charity.
Mga kapuso, ang mga prediksyong ito'y gabay lamang dahil sa huli, tayo pa rin ang gagawa ng sarili nating kapalaran. Ang mahalaga, gumawa tayo na mabuti at magtiwala tayo sa Poong Maykapal.